Sa nagbigay ng birthday ko. Lahat, lahat sila. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Ah, salamat sa lahat ng bumati at nagpadala at nagbigay sa birthday ko.
Salamat sa nagbati at nagpadala sa akin ng biyaya. Salamat, salamat ng marami.
Magpaos ka. <clears throat> Kanta, kanta.
Salamat sa lahat ng biyaya na aking natatanggap sa araw na ito. Salamat, Presi.
Bye-bye.